Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Di ba? Sabi ko sa'yo, pakainin mo yung mga isda. Bakit ikaw ang kumakain? Ha? Nangupit ka pa talaga? Di ba? Ang kabilin-bilinan ko sa'yo, hindi ka kakain hanggat hindi mo pa tapos lahat ng gawain mo. Yan pa nga lang nagagawa mo, tsaka naghugas ka pa lang ng pinggan. Anong oras na? Alauna na ng hapon!
Gutom na po kasi ako eh.
Han, ikaw na bahala sa bata ha, tsaka sa bahay.
Oo naman. Alam mo naman, daily routine ko na yan, di ba?
Oo nga pala, si Denise, may nare-request na sinigang kahapon pa, okay? Pagluto mo siya.
Sure, walang problema yon. Ingat ka sa trabaho mo, ha?
Mm-mm.
Tsaka,
Una na ako. Kasay, una na ako. Pakabait ha. Una na ako, Han.
huwag kang papalipas ng gutom, ha?
I will.
Hoy, pa-request-request ka pa ng sinigang? Ano, may patago ka ba sa akin? Ha? Alam mo bang budget na budget ko yung pera? Kala mo mayaman. Doon ka nga. Ayusin mo yung mga hugasin doon. Yung labahin mo, hindi mo pa tinapos. Kasurang bata.
Wala pang tricycle ah.
Anong oras na? Mabili pa ako ng bigas.
Oras na.
Uy, pare! Ano, kumusta?
Uy, pre, kumusta?
Saan punta mo ngayon?
Ito, tatrabaho na naman.
Ah, ganun ba?
Kailangan magsumikap eh, alam mo naman.
Siyempre, ako nga, bibili pa ako ng bigas. Kaso, maya, kwento mo na saglit.
Mm.
Alam mo, may nabalitaan ako sa'yo.
Ah, ano yun?
Ah, nabalitaan ko parang si Isa ba yun naging asawa mo?
Oo, bakit?
Ito pare, huwag mong mamasamain ha. Yung mga naririnig ko dyan sa asawa mo ngayon, medyo may pagka-psycho.
Si Isa? Oo, uh, hindi naman. Mabait naman siya. Tsaka, mahal na mahal nga siya ni Binis eh.
Ayun na nga pare. Ang nabalitaan ko doon pare, pinapabayaan daw ang mga anak tapos sinasaktan. Kaya ngayon, hiwalay sila ng kanyang asawa. Kaya nung hiwalay sila, hindi sumama yung mga anak.
Ganun ba? Hindi naman yun pagkakakwento sa akin ni Isa eh. At tsaka, kaya hindi sumama sa kanya yung mga bata gawa ng medyo nalalayuan sila sa school.
Ah, ganun ba pare? Basta ako pare, nagpapaalala lang ako kasi unang-una may anak ka. So alam mo naman, mga bali-balita, ako hindi ko rin nakikita ang asawa mo araw-araw. So ikaw na lang bahala dyan pare. Ano yan?
Salamat sa paalala ha.
Okay, ingat.
Ah.
Okay, bibili lang muna akong bigas.
Ah, ingat. Salamat ulit.
Okay.
Buti naman, tapos ka nang maghugas ng pinggan. Oh, ano pang ginagawa mo? Ilagay mo na yan dyan. Pagpapakain ka pa ng isda, bagal-bagal mo, tanghali na. Ano? Tatayo ka na na ba dyan? Pakainin mo na yung isda. Pakabagal kumilos.
Buti pa kayo may pagkain, samantalang ako hindi binibigyan ng pagkain. Kung di pa ako makakakupit, di pa ako makakakain.
Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Di ba? Sabi ko sa'yo, pakainin mo yung mga isda. Bakit ikaw ang kumakain? Ha? Nangupit ka pa talaga? Di ba? Ang kabilin-bilingan ko sa'yo, hindi ka kakain hanggat hindi mo pa tapos lahat ng gawain mo. Yan pa nga na nagagawa mo, tsaka naghugas ka pa lang ng pinggan. Anong oras na? Alauna na ng hapon!
Gutom na po kasi ako eh. Tsaka po kanina pa po kasi ako gawa ng gawa.
Wala akong pakialam kung gutom ka na at kahit tumirik yung mata mo sa gutom, wala akong pakialam. Gusto mo?
Hoy ate!
Lunurin kita.
Ano bang ginagawa mo sa pamangkin ko?
Um, ano? Naglalaro lang kami?
Naglalaro? Eh sa malayo pa lang dinig ko na yung boses mo! Anong lulunodin?
Hindi, nag... mali ka lang ng pagkakakinig.
Ang bait-bait mo! Pagkaharap mo yung kuya ko! Pero kapag wala, sinasaktan mo ang pamangkin ko!
Hindi, hindi ko talaga sinasaktan si Venice, tsaka hindi ko naman kayang gawin yun sa bata.
Ang yabang mo! Stepmother ka lang niya! Anong karapatan mo para saktan yan, ha?
Nagkakamali ka ng iniisip, Jean.
Hindi! Tama ako ng pagkakakinig! Asahan mo makakarating to kay kuya, ha? Bilis, tara na!
Wag!
Bitawan mo ako!
Wag! Mali ka talaga ng iniisip.
Ate, bitawan mo ako! Tara na!
Patay! Paano to? Ang gagawin ko? Patay ako ni Johan ito. Ah, sana naman hindi magsumbong yun, oh. Ah.
Dumito ka nga. Dumito ka.
Ay!
Ano?
Ah! Ah!
Huwag mo na ako hawakan.
Makinig ka sa akin, hindi naman totoo talaga yung sinasabi ni Jean eh.
Pinagkatiwalaan kita. Pinagkatiwalaan kita. Pinatuloy kita sa bahay ko, pinalamon kita at ginawa ko yung gusto mo. Tapos ano gagawin mo? Sasaktan-saktan mo ang anak ko? Huwag ka na magsalita!
Gumagawa!
Nakita ka na ng Gino. Ginawa ko yung best ko para maging okay ka. Tinanggap ko kung ano yung nakaraan mo. Tapos ganito gagawin mo sa anak ko?
Mas paniniwalaan mo ba yun kaysa sa akin?
Mas paniniwalaan ko yun kaysa sa'yo, oo. Kita-kita mo naman sa itsura ng bata, di ba? Takot na takot sa'yo.
Hindi ko alam kung saan ako huhugot ng lakas para paniwalaan ka pa. Pero bakit naman ito ang igaganti mo sa akin? Minahal kita. At hindi na ako magtataka kung bakit hindi ka pinili ng mga anak mo. Kasi may sira ang tuktok mo. Ngayon pa lang, umalis ka na!
Pag-usapan naman muna natin to.
Ano pa bang usap ang gusto mo? Ha? Umalis ka na o mag-uusap tayo sa korte? Ano pang hinihintay mo, ha? Umalis ka na! Alis! At huwag na huwag ka nang babalik dito, ha?